Hindi po pwede ipakita yung video na ito. Oh, okay. Although hindi ko nakita. Ito, sa kwento po sa akin, sobrang pambababoy po ang ginawa po sa kasambahay at ang may kagagawan po ng pambababoy ay ito pong anak ng amo. Yung anak ng amo po ay nasa tamang edad na at si kasambahay po ay 23 years old. Yung anak ng amo ay 21 years old. Edmelin, magandang hapon.
Yes po, sir.
Nakita po ng mga staff, sobrang pambababoy na po ang ginawa po sa inyong kapatid.
Opo, sir.
Now, may konting problema tayo dito, Ma'am Edmelin, kasi yung kapatid niyo ho pala, ayaw na po magreklamo.
Opo.
Okay, hindi natin pwedeng pakita ang video, pero siya ikwento mo. Ano yung nasa video?
Opo.
Po, no?
Base po dun sa video na napanood ko po, Idol Raffy, ito nga pong kasambahay po ay nakahiga na po sa semento at wala na po siyang saplot o yung pang ibaba po niya.
Okay. So, wala ng panty.
Tapos po, wala na pong panty.
Okay.
Ngayon po, meron pong isa doon na kumuha siya ng dahon, ipinapahid-pahid niya doon sa ari ng babae, tapos nung kasambahay, tapos pinapahid din po sa muka.
Nung kasambahay.
Tapos ipapahid ulit sa anuhan ng sa ari ng kasambahay, ipapahid ulit sa mukha ng kasambahay.
Okay.
Opo, ganun po yung ginagawa. Tapos ang ginawa pa po, parang tinatadyakan sir yung ari po ni kasambahay.
Paulit-ulit. Maraming beses yon.
Opo.
Paulit-ulit.
Opo, medyo matagal din po.
Okay. Ang may kagagawa nun ay anak ng amo.
Opo.
Lalaki o babae na anak ng amo.
Dalawa po silang nandoon, idol eh.
Kasi meron tayong babae, meron tayong Kate, meron tayong Rafael. Sino doon?
Dalawa po sila.
Pareho.
Opo, yung isa pong naglalagay po ng dahon, parang opo, babae po yun, idol.
Yung nagpapahid-pahid ng dahon sa ari ng kasambahay, babae yon. Yun si Kate.
Which is si, opo.
Tapos ngayon, yung nagtadyak ng
Yung nagvi-video din po, hindi ko po sure kung sino po yung nanadyak, pero ang pagkakaalam ko, ang nag-video po ay si Rafael po.
Ma'am Edmelin.
Yes, yes po, sir.
Okay, nakita po namin yung pambabawi. Matindi nga naman po talaga. Ang siste po, itong kasambahay, yung kapatid nyo, ayaw po ata magreklamo.
Opo.
Kausapin natin itong si Emeline dahil siya po dapat ang magreklamo. Hindi po dapat kayo dahil siya po yung nasaktan, siya po yung binaboy. Miss Emeline, okay, napadala po sa amin yung video ng inyo pong kapatid na kung saan binaboy ka roon ng mga anak ng iyong amo.
Yes po. Oo.
Ikaw ba'y magsasampa ng kaso o hindi?
Hindi po, sir.
Kasama niya din, idol, si Kate tsaka si Rafael, opo.
Ah, kasama niya yung si Kate at saka si Rafael. Okay, kasi kung hindi magsasampa ng kaso, itong si kasambahay sa anak ng kanyang amo, yung isa yung anak, yung isa ay boyfriend ng anak. So, wala akong nakikita pwede maikaso dito.
Opo. May kwento ko lang, idol, ano, sabi rin po sa research natin, kaya din po ayaw po magsampa. Gawa po ng biruan lamang daw po yun. Biruan.
Biroan? Ah, hindi, masamang biro yon.
Opo, parang trip, opo, parang trip-trip lang daw po nila yun. Ganun po ang eksena nun, idol.
Okay.
Pero syempre po, nasasaktan pa din po yung kapatid niya. Syempre, hindi nga naman po magandang biro yun.
Sige. Attorney Gary Tung ng ACT-CIS Party List. Magandang hapon.
Yes, sir. Magandang hapon po, Sir Raffy.
Okay, ayaw magsampa ng kaso yung victim kahit na matinding pambababoy ang ginawa sa kanya at meron pang video dyan to support it, yung pambababoy na yun.
Mhm. Yes, sir.
Pero yung si kapatid, eh, gusto magreklamo. Pwede bang magreklamo yung kapatid in behalf of her sister?
Mhm. First, Sir Raffy, gusto ko umpisahan to by delineating anong crime ba ang nakommit dito. No? Under sa ating Anti-Voyeurism Act RA 9995, may dalawa po akong nakikitang nalabag nila dito. Una is yung pagkuha ng video ng hubad na katawan ng isang tao without their permission.
Mhm.
Second, sir, is yung pagpapalaganap nito or yung copying or reproducing nito.
Okay.
So, meron po tayong two violations doon. Unfortunately, dahil ngayon may belated consent tayo nakikita, hindi po natin pwedeng kasuhan yung unang violation, which is the taking of the video of the naked person.
Mhm.
Dahil ang may right po magsampa nun and kahit sino po magsampa nun, malalaglag yung kaso dahil ginusto naman daw pala ng taong nag-record.
Mm. Mm.
However, dun sa second violation, Sir Raffy, no, sa copying, reproducing, or yung pagpapalaganap ng video na to, pwede pa rin dumikit yung kaso doon. Dahil very explicit po sa last paragraph ng Section 4 ng RA 9995 na kahit may consent for the taking ng video, yung pagpapalaganap, pwede pa rin pong violation yun ng crime. Pwede pa rin siyang tumayo bilang isang krimen.
Okay, yung pagpapasa ng video.
Yes, Sir Raffy, no? And pwede pong magreklamo dito kahit sino, kahit hindi po yung tao na nasa video na yon, dahil hindi naman siya private crime.
Ah. Yung pambababoy na sinisipa yung ari at tinutusok-tusok ng dahon yung ari, ang pwede lang magreklamo noon ay yung victim.
Mhm. Not necessarily, Sir Raffy, no, dun sa pambababoy, yung pagsisipa sa ari, yung pinagawa sa kanya habang tulog siya. Not necessarily na yung taong nasaktan ang pwedeng mag-file doon. Ang problem lang dito is kapag sa witness na, sa witness stand, mahihirapan tayo i-establish yung case dahil sasabihin niya na okay lang naman sa victim, ganyan. So, mafa-file yung case pero malalaglag. I would not advise it, sir.
Ah. So, ang pwedeng kasuhan na dito, yung kumukuha ng video at pinalaganap yung video.
Yes, Sir Raffy, no. Dun sa taong nag-spread ng video, kahit hindi po niya pinost sa Facebook, kahit shinare niya lang sa Facebook Messenger or sa any other platform, pwede na pong crime yun under RA 9995.
Okay, sandali lang, Attorney Garrett. Mang Ed Milin.
Yes po, sir.
Okay, sino po nagpakalat ng video?
Hindi ko po alam, sir. Kasi ano, kalat na kalat na pala yan dito sa barangay namin. Kami na lang pamilya, hindi nakakita.
Attorney Garrett, sa tingin ko meron nag-upload, ito na nga siguro nag-upload, itong magkasintahan na Rafael and Kate.
Yes, sir. Yes, sir.
However, yung nag-share-share, ibang mga tao na yun siguro.
Actually, yun yung mahirap dito sa anti-voyeurism law, Sir Raffy, no? Hindi lang yung taong nag-post originally, pati po yung mga nag-share, pwede rin po silang kasuhan lahat.
Nako.
So, yun nga po, bilang babala na rin siguro sa netizens at this point, mag-ingat tayo sa mga tinatawag natin mga scandal-scandal na yan. Eh. Baka mapaso tayo sa anti-voyeurism.
Okay. Sige, Kate.
Hello, hello, Sir Raffy.
Sino ang nagpakalat ng hubad na larawan o itong pambababoy sa kasambahay ninyo?
Sir, hello, sir. Ay, ang nangyari po kasi nun, sir, pagkatapos ng birthday po, pagka umaga po, bali, si Emil po na Video call po sa boyfriend ko, which is si Rafael Leo po. Tapos, sabi niya po na isend sa kanya yung video niya. Tapos, sabi ni Rafael nga, wag na Kiray, baka ano pang mangyari. Tapos kinulit po siya ni Kiray sir na isend talaga yung video.
Kinulit siya?
Oo, tapos po, may kaibigan po kasi si Kiray si Raffy na nagkalat po sa video. Sabi ni Kiray po na wag na lang ipasa sa mga pinsan niya kasi mga sensitive nga po sila.
Oh.
Tapos pinakita pa din po ng friend ni Kiray sa mga kapitbahay nila at sa mga pinsan nila. Doon na po kumalat yung video po. Hindi talaga kami ang nagkalat ng video, sir. Inikip lang. Maskin po, sir, wala po talaga.
Okay, so yung mga nagkalat, yung mga nag-share, mga pinsan nyo, yun po yung siguro mananagot. Ang ibig mong sabihin.
Yes po, mga pinsan po ni Kiray, sir, yung nag-send sa
Mga pinsan ni Kiray, meaning si kasambahay.
kasambahay po, sir.
Okay. So mga pinsan ni Kiray ang nagpakalat.
Oh, yes po, sir. Yung pinsan ni Kiray po ang nagpakalat, sir.
Pero pinasa ninyo, pinasa ng boyfriend mo sa pinsan ni Kiray yung video.
Yung, hindi, sir. Pinasa ng boyfriend ko yung video kang Kiray. Si Kiray po, sir, niyaya po siya ng kanyang friend na ipasa sa kanya yung video ni Kiray. At sabi ni Kiray na di siya marunong magpasa ng video. Kaya po, yung friend niya po, yung gumamit sa Facebook ni Kiray para ipasa sa kanyang sarili po.
Okay, sige. So, ito muna. Attorney Garrett, nag-video itong si Rafael Ecleo, ipinasa niya yung video ni Kasambahay kay Kasambahay.
Yes, sir.
Si Kasambahay ang nagpakalat, parang lumilitaw. Pinasa niya sa kanyang kaibigan at sa kanyang pinsan. Tinuruan daw siya ng kanyang pinsan dahil hindi siya marunong mag-operate hanggang sa kumalat na.
Hindi po, definitely hindi po pwede si kasambahay makasuhan for sharing her own video. Pero kung yung mga tao pong nag-share sa video na yon ang makakasuhan dito. Hindi na po yung taong kumuha dahil ang pinakita niya lang naman is yung
Ah, okay. So lusot na rito itong magkasintahan na Rafael and Kate dahil hindi naman sila nagpakalat.
mga share. Tama po, sir, hindi naman sila maging liable. Yung mga nag-share na lang doon sa post mismo ng kasambahay, yun yung pwede nating habulin. Against, yes.
Kahit na itong kumuha itong si Rafael, wala siyang kaso.
Wala na, sir, dahil consented ng kasambahay. Although, nagtataka ako kung bakit consented to. Hindi naman ata normal yun. Maybe we should look into possibility of threats on their part. Pero as it stands right now, sir, wala pong kaso yung kumuha ng video.
Mm-hmm.
Idol Raffy, naikwento lang din po ng complainant, yung kapatid po na si Edmeline, dun sa research po natin na wala pa pong diagnosis pero iniisip po nila baka nga daw po may problema sa pag-iisip.
Yung kasambahay.
Opo. Pero wala pa po silang diagnosis, Idol. Yun pa lang po kasi yun na din po yung napapansin nila kay Emeline, parang hindi daw po normal. Pero wala pa po silang diagnosis.
Di kung alam nila na hindi normal, bakit nila ginanon? The more dapat sila mismo mag-adjust at hindi nila ginagawa ng kababuyan. Tama ba ako, Kate? Kung alam niyo po, kung sa tingin niyo pala may problema sa pag-iisip ang inyong kasambahay, eh bakit niyo pang binaboy? Mas doble kasalanan niyo dyan.
Oh, yes po, sir.
Sir, marami pong mga saksi dito, sir, na hindi po talaga, wala po talaga siyang sa ulo niya kasi dito sa amin, sir, trabaho muna siya sa Cebu po.
Teka muna, alam niyo po ba na may problema sa pag-iisip si Emeline?
Wala po, sir.
Edmeline, ang pwede lang sampan dito yung mga kaibigan at pinsan ni Emeline.
Yes, sir. Pati yung pinsan niyo, sir?
Oo, kasi yun ang nagpakalat eh. Itong nag-video, wala nang kaso dahil may consent naman dito kay kasambahay sa kapatid nyo. Saka isa pa, ayaw niya magreklamo. Tama ba ako, Atty. Garrett?
Yes, sir, tama po kayo, no? Dito, very clear, sinabi na po niya on live television na okay lang po yung nangyari sa kanya. Yun po, I think there's no other confirmation sa kapatid ng ating complainant ngayon na talagang may consent.
Emeline, oh, hindi ka magsasampa ng kaso, okay lang sa iyo yun, yung ginawa sa iyong pambababoy, hindi ka galit?
Yes po, sir.
Sila ang ano sa akin, sir, natulong ko. Habang wala pang pamilya ko, sir.
Ah, silang nagtulong sa iyo habang wala ka pang pamilya.
Oo, pwede po.
Naiyak na si ma'am.
Sir, pwede po ako magbisaya.
Sige po, ma'am.
Yung may problema na ako, sir, hindi nila ako minahal, sir.
Nung may problema daw po siya, hindi daw po siya minahal.
Hindi nila ako minahal, sir. Yung ano ko, sir, yung magsakit ko, sir, wala sila, sir. Wala sila sa kuha niya. Kunya, ako rang amo nga akong masampit ra gud, sir, kanang sila ra jud akong tabang sa kuha kay sila man akong kanang naka sila kanang sila mo gud akong pamilya kay gi-care man gud ko nila, sir.
Okay, kinsa man ang dili nagamahal sa imo, kinsa? Ah, kanang imo pamilya, dili ka gihigugma ng imong pamilya, ang nagahigugma sa imo ha, kining sinakit og sina Rafael, kanang imong amo.
Pinang ikuan ko ani nila, sir.
Okay.
Sir?
Kinsa man ang nagahigugma sa imo, kanang imong amo?
Katong nahubog ko, sir?
O kanang nahubog ka?
Kunya, sir?
Okay, kasi ang sinasabi niya na ang nagmamahal sa kanya yung kanyang mga amo. Tinuod ba kanang imong amo ang mga mahal, nagahigugma sa imo? Okay.
Yung mama ko, sir. Yung mama ko, sir.
Oh.
Hindi niya ako na, ano, sir, kung may problema ako, sir, hindi nila nakita. Siniraan nila ako, sir, na may sira sa utak.
Okay, yung mama mo, hindi ka mahal ng mama mo.
Hindi po, sir. Kung mahal nila ako, sir, hanapin nila ako, sir, kung saan saan, saan na lang ako natutulog, sir.
So ang nagmamahal sa'yo, yung amo mo.
Oo. Yung amo ko, sir.
Chairwoman Marianita Paradela, Barangay Buroon, Iligan City.
Yes, yes.
Chairwoman, pumunta nga kayo sa kinaroroonan po nitong si kasambahay, si Ma'am Emeline.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Magdala po kayo ng social worker. Gusto ko po ma-pull out siya dyan. I-pull out po siya dyan sa kanyang kinaroroonan kasi nababoy na siya once. We don't know kung nababoy na siya before at mabababoy pa siya sa mga susunod na araw.
Sige po, oh, ipaabot ko po.
Ma'am, gusto ko po pagkababa natin yung telepono, magpapunta po kayo ng kasama yung Women's and Children's Desk ng PNP. Magpasama po kayo ng DSWD, social worker, Psychology, psychiatrist, lahat na po para ma-assess po itong bata, itong victim.
Sige po, sige po.
Ngayon na po, ma'am.
Dadalhin namin no, sa police station po. Opo, opo.
Opo, kasi ang sinasabi nitong bata, hindi raw nagmamahal sa kanyang mga magulang, kaya okay lang na babuhin siya nitong mga taong ito na sabi niya, ang tanging nagmamahal sa kanya, kung talagang mahal siya, eh ba't siya binababoy?
Opo po.
So sa tingin ko, ma'am, takot lang ito magsumbong dahil nandun siya sa poder ng kanyang mga amo. So alisin po natin siya sa kanyang mga amo. Let's see, baka mamaya magbagong isip nito kapag siya po na-pull out na sa poder ng kanyang amo, di po ba?
Yes po. Yes po. Yes po. Yes po.
Okay.
Okay po. Walang problema po.
So ma'am, babalikan po namin kayo tomorrow para malaman namin kung ano na pong naging resulta.
Okay po. Ito po. Paki ano na lang po ni Kiray na yung kasambahay na pupuntahan namin siya ngayon din.
Apo. Salamat po, Madam Chairwoman, ha.
Welcome po. Welcome po.
Mabuhay po kayo, Chairwoman.
Ma'am Kate, ganito po ang mangyayari, ma'am ha. Magpapadala po kami ng social worker po dyan. Gayon din po ng police, women's desk po at saka po ng barangay para po ma-evaluate po at ma-assess po si Emeline. Dahil at ma-pull out din po sa poder po ninyo, ma'am.
Ma-pull out din.
Okay po?
At huwag niyo po itago.
Okay po, hindi naman namin siya tinago po.
Okay. Darating po dyan yung mga otoridad. Makipag-cooperate po kayo sa mga otoridad. Okay, ma'am?
Okay po, sir.
Sige. Salamat po, ma'am, ha. Ma'am Edmelin, mabuti na lang at ipinarating mo sa amin to. Magagawa natin assessment yung kapatid mo, okay?
Salamat, salamat po talaga, sir.
Ang gagawa ng assessment yung mga kinaukulan, yung mga otoridad.
Opo, sir. Salamat po talaga.
Okay, thank you. Mahirap kong basahin kung itong si Emily, itong si Kiray ay tinatakot lang.
Yun po ang sinasabi din ng netizen, Idol.
Yun sabi ng netizen. Or dili kaya medyo may problema siguro sa pag-iisip para tatanggapin mo yung ginawa sa iyong pambababoy at okay lang dahil simply because mahal kasi ako naman ito kaya okay lang ako baboyin, then wala siya sa tamang pag-iisip kung ganon. Anyway, kung ano pa man yun, malalaman at malalaman natin bukas po yung mga otoridad pupunta dyan. Sa ngayon, rescue po ang tawag nito. I-rescue po yung ating kasambahay para dalhin po sa pasilidad ng DSWD at ng PNP at doon ma-evaluate. Okay? At bayani rito si Ed Milin, yung kapatid. Talagang nagmamahalan sila at mahal na mahal ni Ed Milin yung kanyang kapatid na si Kiray. Okay?